Maligayang pagdating sa ating channel, kaibigan. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang isyu na maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa buong mundo, ang posibilidad ng alitan sa pagitan ng Russia at China. Ang dalawang bansang ito ay kilala sa kanilang matibay na relasyon at alyansa laban sa impluwensya ng kanluranin. Ngunit sa kabila nito, may mga palatandaan ng kanilang mga interes ay maaaring magkabanggaan. Ano ang mga posibilidad ng pwedeng pagmulan ng tensyon na ito? Paano maaaring magbago ang balanse ng kapangyarihan sa buong mundo? Tara't alamin natin ang lahat ng ito sa ating malalimang pagsusuri. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang alyansa ng Russia at China ay hindi lamang nagsimula sa kasalukuyang panahon. Ito ay may ugat na bumabalik sa Cold War era. Noong panahon ng Union Soviet, ang Russia at China ay may komunistang ideolohiya na nagbuklod sa kanila laban sa mga kapitalistang bansa, lalo na sa Estados Unidos. Ngunit sa kabila ng kanilang magkaparehong ideolohiya, nagkaroon na rin ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansang ito noong 1960s, tulad ng Sino-Soviet split, kung saan nagkaroon ng armadong sigalot sa kanilang hangganan. Gayunpaman, sa mga nakaraang dekada, muling nagbuklod ang Russia at China na nagresulta sa isang malalim na alyansa na nakatuon sa paghadlang sa impluwensya ng kanluranin. Isa sa mga dahilan kung bakit nananatiling matatag ang alyansa ng Russia at China ay ang personal na relasyon ng kanilang mga leader. Si Vladimir Putin ng Russia at si Xi Jinping ng China ay nagkaroon ng higit sa 40 na pagkikita mula nang sila ay nasa kapangyarihan. Ang kanilang personal na pagkakaibigan ay nagresulta sa maraming kasunduan sa kalakalan, enerhiya at depensa. Ngunit sa kabila ng kanilang matibay na ugnayan, hindi rin maikakaila na may mga isyu na nagiging sanhi ng tensyon. Ang tanong ngayon, hanggang kailan tatagal ang kanilang pagkakaibigan sa harap ng mga lumalalang sigalot? Bagaman parehong autocratic ang pamahalaan ng Russia at China, may mga ideological na pagkakaiba na maaring magdulot ng sigalot. Ang Russia sa ilalim ng pamumuno ni Putin ay nakatuon sa pagpapanumbalik ng impluwensya nito sa mga dating estado ng Union Soviet at sa pagpapalawak ng impluwensya nito sa Europa. Samantalang ang China naman ay mabilis na lumalawak ang impluwensya sa buong Asya, lalo na sa Timog Silangang Asya at maging sa Afrika. Ang dalawang bansa ay nagkasalungat din pagdating sa kanilang pananaw sa pandaigdigang ekonomiya. Habang ang China ay nagsusulong ng Belt and Road Initiative, ang Russia naman ay mas konserbatibo pagdating sa mga global na proyekto. Ang mga kaibahang ito ay maaaring maging sanhi ng alitan sa pagitan ng dalawang bansa.
Ang Far East ng Russia ay isang rehiyon na napakahalaga, hindi lamang dahil sa yaman ng likas na yaman nito kundi pati na rin sa estratehikong lokasyon nito. Matagal nang may sigalot ang Russia at China sa teritoryong ito at bagaman may mga kasunduang napirmahan upang iwasan ang alitan, patuloy pa rin ang mga tensyon. Ang lugar na ito ay napakahalaga para sa parehong bansa at anumang pagtaas ng tensyon ay maaaring magresulta sa isang digmaan. Ang mga eksperto ay nagbababala ng patuloy na pressure sa rehiyon na ito ay maaaring maging sanhi ng isang malaking sigalot na magdudulot ng destabilization sa silangang Eurasia. At kung sakaling magkasagupa ang Russia at China, ang epekto nito ay mararamdaman hindi lamang sa kanilang mga bansa kundi sa buong mundo. Ang parehong bansa ay may malalakas na ekonomiya na nakadepende sa kalakalan at enerhiya. Ang Russia bilang isang pangunahing tagapagluwas ng langis at gas ay maaaring mawalan ng malaking kita kung ang China na isa sa mga pangunahing kliyente nito ay magiging kalaban. Samantalang ang China na umaasa sa mga hilaw na materyales mula sa Russia ay maaaring magdusa sa kakulangan ng mga ito na magreresulta sa pagbaba ng kanilang produksyon. Bukod pa rito, ang kanilang militar ay parehong makapangyarihan na may mga modernong armas at teknolohiya. Ang isang digmaan sa pagitan nila ay maaaring magdulot ng hindi lamang lokal, kundi pandaigdigang krisis, lalo na kung gagamit sila ng mga armas nuklear. Sa kabila ng matatag na alyansa, may mga palatandaan na maaaring sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Russia at China. Una, ang mabilis na militarisasyon ng dalawang bansa. Ang Russia at China ay patuloy na nagtatayo ng kanilang mga militar at ang kanilang paglahok sa iba't ibang mga regional na sigalot ay nagpapakita na handa silang gamitin ang kanilang lakas upang ipagtanggol ang kanilang mga interes. Pangalawa, ang pagtaas ng presensya ng China sa rehiyon ng Central Asia na tradisyonal na itinuturing ng Russia bilang bahagi ng kanyang sphere of influence. Ang pagpasok ng China sa rehiyon na ito ay maaaring magdulot ng alitan sa pagitan ng dalawang bansa, lalo na kung ang mga interes nila ay magkasalungat. Kung sakaling magkasagupa ang Russia at China, anong magiging papel ng Estados Unidos at ng iba pang kanluraning bansa? Malamang na ang Amerika bilang pangunahing kakompetensya ng parehong Russia at China ay gagamitin ang sitwasyon upang palakasin ang kanilang impluwensya sa rehiyon. Ang NATO na isang alyansang militar ng mga kanluraning bansa ay maaaring magpadala ng kanilang pwersa upang suportahan ang alinman sa mga naglalabang panig, depende sa kanilang mga interes. Ngunit dapat ding tandaan ng anumang paglahok ng kanluran ay maaaring magdulot ng mas malawakang digmaan na maaaring humantong sa isang pandaigdigang krisis.
Sa kabila ng lahat ng mga tensyon at posibleng mga alitan, hindi natin dapat kalimutan na ang Russia at China ay may malalim na ugnayan na hindi madaling mabuwag. Ang kanilang alyansa ay nagkaugat sa kanilang pagnanais na labanan ang impluwensya ng kanluran at maaaring gawin nilang lahat upang mapanatili ang kanilang relasyon. Gayunpaman, sa harap ng mga lumalalang isyu tulad ng territorial na sigalot at ideological na pagkakaiba, hindi rin maikakaila na may posibilidad na sumabog ang isang digmaan sa pagitan ng dalawa. Ang tanong ngayon ay kung paano nila maiwasan ang posibleng sigalot na ito at kung ano ang mga hakbang ang gagawin nila upang mapanatili nila ang kanilang alyansa at pagkakaibigan. Habang patuloy nating sinusuri ang mga masalimuot na relasyon sa pagitan ng Russia at China, malinaw na ang anumang pagbabago sa kanilang alyansa ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa pandaigdigang kapangyarihan. Ang dalawang bansang ito ay matagal nang magkasangga, ngunit sa mundo ng geopolitika, ang mga alyansa ay maaaring magbago sa isang iglap lamang. Kung ang kasalukuyang tensyon ay hahantong sa digmaan, maaaring ito ng pinakamalaking hamon na kakaharapin ng ating henerasyon. Isang digmaan na maaaring baguhin ang takbo ng kasaysayan. Ngunit ang tanong, magiging matatag ba ang ugnayan ng Russia at China sa harap ng mga pagsubok na ito o masusubok ba ang kanilang pagkakaibigan sa punto ng hindi na mapigilang alitan? Anong masasabi niyo dito, kaibigan? Nakikita niyo bang magpapatuloy ang kanilang alyansa o may mga indikasyon din ng nalalapit na tunggalian? Ibahagi lang po ang inyong opinion sa comment section sa ibaba, kaibigan. Kami ay sabik na malaman ang inyong mga saloobin at sana'y mag-subscribe na din kayo at i-click ang notification bell para wala kayong ma-miss sa mga susunod nating talakayan. Tulad ng lagi naming sinasabi, kami nagpapasalamat sa inyong suporta at dedikasyon sa panonood sa aming mga video. Hanggang sa muli, antabayanan ng mga susunod pang mga episode.